Hi there mga beloved kong soulmates! Welcome to RenzSoul Tarot Channel. Andito naman po yung lingkod para pagsamahan natin ang isang soulful and meaningful na tarot reading. Dito lamang po sa inyo lagi nabangan, sinusubaybay ng pinakamahal RenzSoul Tarot Channel. Mega mega shoutout po sa lahat natin mga soulmates sa buong Pilipinas at sa buong mundo na lagi na nakaabang, nanonood at nagbibigay nakakataba sa puso na komento. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sige po, ang ating pong reading ngayon ay bonus reading ko po para sa araw ng Pasko, okay? Yan yung pa, pa, pa ano ko po, Christmas giveaway ko po sa inyo. Bigyan ko po kayo ng bonus reading po ang bawat isa sa inyong mga zodiac sign. Yung reading na po, na, na po ito ay para sa Christmas Day special reading para sa inyong lahat, okay? Itong reading ngayon ay para sa mga nasa sign ng Libra. Christmas special reading for Libra. Ulitin ko, Libra para sa inyo ito. Okay, pagkatapos itong mga reading natin ng Christmas special, magsisimula na tayo ng para sa two thousand twenty-five. I know that you're so excited, so wag na nating papatagalin pa. Okay? And, ayun. Dahil pasasalamat ko to sa inyo sa buong taon na inyong pagsama, walang sawang tiwala at suporta. That's why we're going to make this Christmas Day special reading. Libra, let's begin. Okay. Sige, huwag na natin patagalin pa. Spirit Universe, Spirit Guides, Angels, Ancestors, bigyan niyo po kami ng sampung baraha para sa aming Christmas special day reading para sa mga nasa sign ng Libra. Kapag bago po kayo, ayun, may tumalbog po na kaso nagpakita. Ayan po, nagpakita siya, ibabalik natin. So, kapag bago po kayo sa ating channel, ang inyong lingkod po ay kumukuha ng sampung baraha na siya nang interpret po natin ang energy base sa mensa, uh, ini-interpret natin yung mensahe base sa energy na binibigay ng universe. Okay? At tuloy-tuloy po, dire-diretso po natin na kukunin ng sampung baraha para hindi po tayo mag-shuffle na mag-shuffle at para hindi tayo ma-distract. Okay? And siguro yung iba sa inyo magtataka kapag bago pa lang po kayo dito sa channel, but kasi may nababasa ako nagko-comment, siguro I know bago pa lang siya, yun, nakaisa na tayo. Eh bakit daw po ah, parang ang gulo nyo naman mag-shuffle? Yes, ganyan po talaga ako mag-shuffle. Diyan po ako komportable. At alam po yan lahat ng mga soulmates ko na matagal na dito nakasubaybay. Diyan po tayo nakakakuha ng magagandang baraha na siyang nakaka-resonate ang lahat. Sige? Ito, pakita yung star. Meron na tayong tatlo pito by Spirit Universe, Spirit Guides, Angels, Ancestors. Seven cards please for our Christmas Day special reading. Para sa mga nasa sign ng Libra, stay tuned lang kayo ha. Pasensya na kung medyo matagal. Mas magandang kunin natin talaga yung tatalbog. Ayan, ayun. Sige, meron ng lima. Lima pa. Spirit Universe, Spirit Guides, Angels, Ancestors. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang tiwala sa suporta. At sa mga hindi pa po pala nakasubscribe, pag bago pa kayo sa ating channel at di pa kayo nakasubscribe at nagustuhan nyo po ang ating video o nakaresonate po kayo, welcome po kayo na mag-subscribe at mag-comment po kayo kapag nakaresonate. And of course, click the notification bell para lagi po kayong updated sa mga susunod na reading natin pagsasamahan.
Tingnan natin, uh, parang sobra to. Sige, magtatanggal na lang tayo. Bilangin natin Libra ha. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Oh, sobra nga ng isa. Sige. Shuffle natin. Bunot tayo ng isa. Lagay natin doon. Shuffle uli natin to at ilatag na natin. Ang sampung baraha ni Libra para sa Christmas Day Special. Bonus reading. Bonus, bonus. Kung yung mga may opisina, yung mga um, employers ay nagbibigay ng bonus in terms of cash, ako ang mabibigay ko sa inyong bonus ay itong reading natin. Sige, huwag natin papatagalin pa Libra for your opening card. Six of Wands. Okay. I can see here is like most of the Libras ay parang puno yung buhay ngayon ng confidence, uh, excitement. Okay, parang most of you are excited, happiness. It's because parang there are some of you na unti-unti na nakikita, na nag, unti-unti nang nagiging malinaw ang lahat para sa inyo na tungkol ito dun sa career or sa path na gusto nyong tinatahak nyo or maybe sa blessing na inaantay nyo at nakikita nyo unti-unti nang nagiging malinaw ang lahat. Yung cl- the clouds are moving away and it seems the skies are getting clearer for you. Parang that's why you are happy as of the moment. Parang nagiging uh, nagkakaroon ka ng kumpiyansa. Parang bagong buhay, bigla kang sumigla. This is the this is the energy that I can feel here with this Six of Wands and Libra. And ang nararamdaman ko dito ay talagang magtutuloy-tuloy itong happiness mo regardless kung maku- hindi po man ito dumating sa ngayon o sa araw na in-expect mo. But I can see here na talagang nagbago yung mindset mo in terms of talagang pag, sa expectations, okay? Kasi um, ngayon you are expecting but at least somehow you are managing it na kung hindi man dumating sa tamang panahon na in-expect mo, maybe you, you know in yourself na sa panahon, sa tamang panahon na ibibigay ng universe ay darating talaga ito para sa inyo. That's why I can see her excitement and confidence, positivity. Sige, pangalawa is the Two of Pentacles. Okay, it's all about balance. Uh, balancing not only, hindi lang basta sa pera, siguro kinakailangan uli Libra ng konting balance sa, in terms of your emotions. Kasi dito, di ba, napaka, napaka, ang tawag nito? Napakaraming mga pagkakataon o laging mga chances na gumagawa tayo ng mga desisyon sa buhay. At kapag gumagawa tayo ng desisyon sa buhay, ay kailangan um, clear ang ating thoughts, talagang ready ang ating puso, ang isipan. At kapag hindi balanse, ang ating emosyon ay maapektuhan ang ating mga desisyon. Maybe it could lead to failure or parang hindi magandang desisyon kasi hindi masyado napag-isipan kasi nakabase ka lang sa emotion. So that's why um, this is all about balancing, okay? Although Pentacle siya, although pera ang focus niya, but I can see here na holistic or talagang as a whole, whole ng pagkatao mo ang dapat magkaroon ng balance as of the moment, Libra. Tingnan natin.
Oh, di ba? Ayan na naman, oh. Kasi may big decision making kang gagawin in the future. Okay, kailangan mo talagang i-ready ang sarili mo na kasi kailangan mo, sabi ko nga eh, di ba? Di ba? Tingnan mo. Two of Pentacles, pera. Two of Swords. So there will be, there will be a big decision making na paparating sa buhay mo that it will involve your, your, what is this, intelligence, yung talino mo talaga. At i-apply mo din dito yung maturity mo no, sa mga natutunan mo sa mga nakaraang failures mo, sa mga nakaraang mga problema na na-deal mo or na-solve mo. That's why ito na yung oras, ito na yung moment for you to shine na gamitin mo, i-apply mo ang mga yung mga natutunan mo o yung galing mo, yung talino mo sa pagdesisyon, di ba? So that's why, ayan, binigyan na tayo, binigyan ka na ng sign, binigyan ka na ng sign ng universe na for you to accomplish it ng mas maganda or successful, kailangan daw ay um, balance, okay? Balance ang lahat emo- in terms of everything, emotion, uh, money, and well, as a holistic, uh, sabi ko nga, as uh, your personality as a whole, kailangan talagang balance. Napaka-importante ng balance sa ngayon sa buhay mo, Libra. Pang-apat, okay, King of Cups. I can see her um, talagang nakafocus, talagang uh, you are, kumbaga, yung center mo ngayon, talagang walang ibang, walang ibang humahalo or parang walang ibang gumugulo sa isipan mo ngayon, kundi puro ito tungkol sa mga pangarap mo, sa mga ambition mo sa buhay na gustong-gusto mo talagang maisakatuparan na or makamit na. Or maybe there are some of you na nasa waiting moment and medyo nagkakaroon ng pressure na nakikita ko dito sa inyo mo, Libra. It's because pressure not only internally sa sarili mo but the pressure around the people, the people around you. Kasi ito din, may mga tagasunod ka, so talagang tinitingnan nila or parang um, parang nafe-feel mo na maapektuhan din sila sa mga magiging mangyari or sa magiging resulta nito mga bagay na gustong-gusto mo mangyari, Libra. So, I can see here na there's a waiting moment or parang yung bumabagabag talaga sa isipan mo, or maybe this this big decision making na kakaharapin mo in the future or na kailangan gawan mo ng paraan or decision ay may kinalaman sa iyong career or mga uh, pangarap or kung ano man yung mga nais mong maisakatuparan na bagay. Sige, tingnan natin. Magpatuloy tayo ha. Stay tuned, huwag kayong bibitaw. Panglima, oh, tingnan mo. It is uh, talagang inaano ka, parang kinokontrol ka nitong uh, mga pangarap mo. Okay, dahil nga ito yung laging laman ng isip mo sa araw-araw, paggising mo, pagtulog mo, it is the center of your life. So, ibig sabihin talagang parang siya na, ito na rin yung bagay na kumokontrol ngayon sa pagkatao mo. This Eight of Swords na nakikita ko dito is not only giving you a headache, hindi lang sakit sa ulo, hindi lang stress, Libra ang naidudulot nito sa ngayon, pero I can see her na parang dito na talaga umiikot eh. Talagang pagising mo, you're thinking of ways. Pag hindi nag-work, another ways naman iisipin mo. So talagang ito na yung kumbaga dito na umiikot talaga yung mundo mo. At up to the point na talagang parang hindi ka na makawala. And Parang, yes, wala mas, walang, there's, this isn't a bad thing. Hindi ito masama kasi pangarap mo te. Pero kung nakikita mo na talagang parang naapektuhan na ang sarili mo, ang paligid mo, take a moment to, to pause or to relax or to, to take a break. Okay? Kasi hindi naman kailangan uh, madaliin ang lahat or kailangan naman talagang paunahan ang buhay. Okay? Sabi ko nga kung if you have faith, kung magtitiwala ka, the universe will do his job for you. Just wait for the perfect moment. Kailangan gawin mo lang yung part mo. Pero hindi yung O A. Hindi yung parang uh, to the point na talagang nararattle ka na. It's because of the pressure. Okay, just just relax. Just take it easy. One step at a time. Kasi yan, oh, yung Eight of Swords na yan, parang nakikita talaga na apektuhan na pati health mo, physical health mo, mental health mo, yung emotional mo, di ba? Kaya sinabi ko kanina, kailangan ng balance eh. So, kaya pag talagang may isang gumuho dyan, apektado na ang lahat, Libra. Kaya kailangan talagang alagaan mo yan. Pang-anim, oh, Justice. Magkatapat sila ng Six of Wands, nagkatapat, lumabas din yung King of Cups. So, I can see her, nape-pressure ka rin daw, Libra. There are some of you na parang may mga dapat i-settle in terms of legal, legalities or parang mga parang may kasong nakabinbin na i-final or maybe, maybe mga subpoena or mga legal matters sa barangay, may mga sinisettle na disputes or mga conflicts sa lupa, sa property, sa bahay na binebenta, sasakyan, nagpautang, na-scam, may mga kaso kayong final or what's it's all about justice. Okay, or maybe some of you, you are, you have filed a libel case, siniraan kayo, ginawan kayo ng issue kung ano man, but it's all about the justice na dinidil nyo sa ngayon. Okay, may kinalaman to din dito sa big decision, also balancing, ayan. Okay, kailangan huwag basta-bastang papasok sa isang bagay na hindi alam ang lahat o hindi pinag-isipan ang lahat at baka mamaya hindi magandang maidulot nito. It's also, and magkasunod sila nitong Eight of Swords, it maaring ito rin, may tumadagdag din ito, Libra, sa iniisip mo or sa sa nagbibigay sa'yo ng sakit ng ulo as of the moment. Okay, or uh, ito yung nagwo-worry sa'yo na itong mga bagay na gustong-gusto mo na matuldukan or matapos na mabigyan na ng closure. Okay, para at least makahinga ka na ng malalim. Tingnan natin. Okay, Eight of Cups. Okay, comes as, uh, this is Christmas special day bonus reading para sa'yo. Itong Eight of Cups, since nakatapat siya dun sa Two of Pentacles, diba? Nasabi ko, balancing not only your money, but the whole aspect of your life, emotion, uh, health, everything, time. Since Eight of Cups, it's all about your, um, yung parang mga hindi mo na achieve na mga dreams before na binabalikan mo ngayon at gusto mong uh, gawin pa rin or makamit or ipagpatuloy. Okay.
Uh, this Eight of Cups is telling you, uh, Libra, na magdahan-dahan. Okay, since sinasabi kailangan, di ba, kaya napaka-importante ng balance kasi baka mamaya na-overwhelm ka na hindi mo na alam kung alin ang uunahin mo. Okay, kasi meron kang isang sinimulan, di mo pa nga natapos yun, di mo pa nga nakikita ang bunga nun. May gusto ka na namang hanapin, parang may, may kulang na naman na hinahanap ka with this Eight of Cups, may gusto ka na naman. Siguro nagtayo ka ng isang business, may kinalaman sa pagkain. Mamaya, bigla mo naman isipan na mag-business na kung ano naman gusto mo nang pasukin. At the same time, hindi lang yung oras yung masasakripisyo, yung health mo, of course, your finances, yung pera mo, kaya kailangan balansehin daw. O paano yung time, yung pagmamanage ng tao, or whatsoever. Baka mamaya mag-cost din yan ng utang, or baka mamaya maloko ka to the point na may scam ka, or it will lead to justice. Baka mamaya ikaw yung makasuhan, ikaw yung ma-involve sa estafa or kung ano man yan, kasi kapag pera ng involvement, di ba? Kaya Libra, take it easy. Huwag masyadong ma-overwhelm. Parang baka mamaya parang nakarinig ka lang ganito, na-offeran ka lang ng ganito na um, ganito yung balik ng pera or whatsoever, maganda yung kitaan dito. Hindi mo man lang chinek, hindi ka man lang nag-background check, hindi ka man lang nag-research, ay sinunggaban mo agad, okay? Be wise. Kailangan talagang, di ba sinabi ko yun sa inyo, kailangan na talagang maturity. Papasok na naman tayo sa panibagong year, eh, talagang napakaano naman kung wala ka natutunan sa past failures na ng buhay natin. Okay, tas gagawin mo pa rin, uulitin mo pa rin. Of course, it is not easy to start or to, re- to rebuild from start, from zero. Okay, napakasayang ng panahon na masasayang kung magsisimula uli. Kaya kailangan alagaan ang bawat sentimo, ang bawat oras na ating ginugugol or pinag uh, tatrabahuan sa araw-araw. Pangwalo, Libra is um, Ten of Cups. Uh, wish fulfillment celebration, not only for you but family. Magkatapat sila, uh, magkasunod sila ng Eight of Cups and now Ten of Cups. So, dito sinabi ko sa inyo, di ba, parang ang dami mong gustong gawin, di pa tapos yung isa, ito na naman, may hinahanap ka naman. It's because you really wanted to settle uh, for a good life. Of course, naiintindihan kita, Libra, kasi ito yung gusto mo, itong gusto mo mangyari, ito yung buhay na hindi lang ikaw ang magiging masaya, but the members of your family, yung friends mo, yung mga taong malapit sa buhay mo. Of course, gustong-gusto mo rin sila matulungan. But as of now, ano, katapat sila ng Two of Wands, uh, Two of Swords, sorry, kailangan talagang magdahan-dahan at the same time, napaka-importante ng pagbabalanse ng lahat ng bagay. Kasi big decision making, baka mamaya na nagpapaabuso ka na rin sa mga tao dyan sa paligid mo, baka mamaya bigay ka na rin naman ng bigay. Okay, reklamo ka na reklamo ba? Wala ka pero nagbibigay ka pa rin. Okay? Uh, ito rin din nakikita ko energy dito. That's why apektado ka rin itong Eight of Wands. Malungkot ka din. Kasi feeling mo, ito as a King of Cups, uh, masaya ka na, na pinapasalamatan ka na parang uh, tinitingnan ka ng mga tinitingnan ka ng mga membro mo ng pamilya or ng mga friends mo as parang medyo nakakaangat-angat, medyo meron kasi as a king parang royalty, ay si ano ganun, ang saya naman na may bigay ng ganun, thank you. Pero deep inside, um, may problema. Okay, parang may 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 kumbaga may, may rotten uh, sa loob mo, hindi nila alam, yun may problema pa lang dapat yung ayusin. Okay? Kasi ito yung pinaportray nitong King of Cups na to. Yun ang pinapakita mo sa labas lang yon. But deep inside with this Eight of, Eight of Sword, may problema talaga. Malungkot ka at the same time, napautang ka na dahil mabibigay mo lang yung mga pangangailangan nito just to please the other people. Okay? Oh, pang siyam mo, Libra, Moon. Oh, magkatapat sila ng King of Cups. So, Moon is all about our emotions. Okay? Um, as a king, as a royalty, um, parang, kasi nakikita ko din dito, ikaw din yung inaasahan ng members of the family. Yung parang breadwinner of the family. That's why nakikita ko rin, naiintindihan rin kita kung bakit yung mga emotion mo, pa, parang yung iba sa inyo ay bugnutin, irritable. It's because kahit ako, kahit ako sa sitwasyon ng Libra, mapapa-question talaga ako. Bakit parang ako na lang lahat? Okay, bakit parang sa akin yung inaasa? That's why ito yung moon lumabas. So parang nakikita talaga na may kailangan talagang ayusin in terms of your emotion. Of course, hindi, uh, lalabas talaga na hindi talaga magiging balanse ang emotion mo, lalong-lalo na kung napapagod ka na, not physically sa pagtatrabaho, pagod ang katawan mo, but mentally drained ka kasi mamaya manghihingi si kapatid, si nanay, ganun, may babayaran na utang, yung bills puro sa'yo, nakalahat. Ito, kaya ito, at lumabas din yung Eight of Swords, okay? Kasi yan yung King of sa King of Cup, parang sinabi ko parang ikaw yung tinitingnan nila as authority, parang they thought ang dali mo lang hanapin yung pera, ang dali mo lang ma makagawa ng paraan, but they know, they don't know, they really don't know the reason behind sa mga nangyayari, okay? And with this Moon card, talagang there's, uh, there's something na kailangan ayusin in terms of your emotions, Libra, okay? Tenth, oh, tenth card mo is the Nine of Sword. Ah, not, <laughs> sorry. Ano nangyari? Nine of Wands. Ito, okay, magkatapat sila. Tingnan mo, dalawang puro bakod, oh. Tingnan mo. Yung sa taas, Eight of Swords, puro mga espada. Ito, Wands naman. So, um, Libra, ang nakikita ko din dito, nakakadagdag din dito sa iniisip mo sa mga problema is that, um, yun, papapekto ka din sa mga sinasabi ng tao or it's because you really want to please others. Okay? Libra, tigilan na yan or kontrolin na yan. Walang masama sa pagtulong, pero kung parang sobra-sobra na abuso na or parang up to the point na walang-wala ka na, isusubo mo na lang ibibigay mo pa, hindi pwede yan. It's because you, ayan oh, alam mo, aware ka rin na parang kasi parang masyadong showy ka din sa, sa paligid. Kaya ayun, may mga taong nagmamasid kung inaabangan naman kung ano namang susunod mong hakbang na gagawin, ano namang susunod mong ipopost, ano namang susunod mong ibibida. That's why parang nasanay itong mga tao na to na meron silang abangan lagi sa'yo. And of course, pag wala na, the discontentment will follow at magagawa ka ng paraan up to the point na malulubog ka, malulubog ka, ma-stress ka. Sige, kunin nga natin ito pang eleven na baraha sa confirmation or additional or conclusion, panapos din na baraha. Itong eleven na pang sobra mong baraha, ha? Uh, Oh, talaga? Sabi ko na expected kita eh. Kasi hindi, sa, sa, sa reading ko sa buong buhay ko, hindi pwedeng lumabas ang justice na walang, kata, walang kasamang judgment card. So talaga, Libra, mag-iingat kayo. Mag-iingat sa paggastos, mag-iingat sa mga salitang bibitawan, sa mga aksyon, Libra, kasi baka mamaya, sinasabi ko sa inyo, sa kakapaabuso nyo, baka mamaya, sa kakapagamit nyo sa ibang tao, kayo yung maipit. Kayo yung ma, ma, malagay sa alanganin. Baka ma, ito ang justice at judgment card, baka mamaya ay the, the law and order or the authority will look after you. Ikaw yung maiipit dito, mapa, ma, masasangkot ka sa trouble, at mahirap na. I'm not saying hindi ko kayo tinatakot kasi sabi ko sa inyo, prangka ako dito kung talagang ano lumalabas, sinasabi ko. It's up to you kung maniniwala kayo. But kasi pag lumabas ang justice and judgment card, there's something wrong. It will involve law and order, police, o kung ano man na may kinalaman pagkakulong or kailangan mga gusot na kailangan ayusin. Kaya binigyan ko kayo ng guide kung anong dapat gawin, lalong-lalo na pag-iingat, at the same time yung balancing of emotions at wag pagiging matalino or pagiging matured sa mga desisyon na gagawin. Kasi that decisions na magagawin mo ay talagang malaki ang magiging epekto sa magiging takbo ng buhay mo. Okay, maliwanag ba, Libra? I'm praying na marami na sa sign ng Libra makapanood dito ngayon para mag-guide sila sa kanilang mga susunod na gagawin. Kapag may kakilala kayo, kamag-anak, kaibigan na mahilig rin sa tarot reading, na hindi pa nakasubscribe sa ating channel o hindi pa nakakapanood nating videos, don't, don't hesitate to recommend our channel. Maraming maraming salamat. Please subscribe po kayo, mag-comment kayo kapag naka-resonate. Click the notification bell para lagi kayo updated sa mga susunod natin mga videos sa pagsasamahan. Hanggang sa muli, ano man ang ginagawa nyo ngayon, nasaan man kayo ngayon naroon, pinakamahal kong soulmates, mag-iingat kayo lagi. God bless us all.